Tinapos na. Marian Rivera binenta na ang mga ari-arian nila ni Dingdong Dantes matapos ang kanilang annulment.
Tinapos na. Marian Rivera binenta na ang mga ari-arian nila ni Dingdong Dantes matapos ang kanilang
Habang patuloy pa ring naiintriga sa kinahantungan ng pamilya Dantes, ay mas ikinagulat ng lahat ang pagbebenta umano raw ni Marian Rivera ng ilan sa mga properties nila ni Dingdong Dantes.
Habang patuloy pa rin naiintriga sa kinahantungan ng pamilya Dantes, ay mas ikinagulat ng lahat ang pagbebenta umano raw ni Marian Rivera ng ilan sa mga properties nila ni Dingdong Dantes.
Ayon tuloy sa maraming netizen ay tila tinapos na raw talaga ni Marian Rivera ang relasyon nila ni Dingdong Dantes.
Ayon tuloy sa maraming tila ni Marian Rivera ang relasyon nila ni Dingdong Dantes.
Hindi raw siguro nito talaga kinaya ang mga lumabas na revelasyon sa naging lihim na affair ni Lindsay De Vera at Dingdong Dantes.
Hindi raw siguro nito talaga kinaya ang mga lumabas na revelasyon sa naging lihim na affair ni Lindsay de Vera at Dingdong Dantes.
Matatandaan kasi sa naging pag-amin ni Lindsay De Vera ng pagkakaroon nito ng anak kay Dingdong ay ikinagulat ito ni Marian.
Matatandaan kasi sa naging pag-amin ni Lindsay de Vera ng pagkakaroon nito ng anak kay Dingdong ay ikinagulat ito ni Marian.
Ikinagulat ni Marian ang pagkakaroon ng anak sa labas ni Dingdong Dantes dahil buong akala lang daw ni Marian ay nagkaroon lang sila ng lihim na affair, ngunit hindi ito nagbunga.
Ikinagulat ni Marian ang pagkakaroon ng anak sa labas ni Dingdong Dantes dahil buong akala lang daw ni Marian ay nagkaroon lang sila ng lihim na affair, ngunit hindi ito nagbunga.
Mas gumuho pa ang mundo ni Marian Rivera nang mismong si Dingdong Dantes na ang umamin sa social media na totoo ngang may anak sila na ipinagbuntis noon ni Lindsay De Vera.
Mas gumuho pa ang mundo ni Marian Rivera ng mismong si Dingdong Dantes na ang umamin sa social media na totoo ngang may anak sila na ipinagbuntis noon ni Lindsay de Vera.
At dito na nagpasya si Marian Rivera na makipaghiwalay kay Dingdong.
Dito na nagpasya si Marian Rivera na makipaghiwalay kay Dingdong.
Hindi kasi ito makapaniwala na sa haba raw ng panahon ng kanilang pagsasama ay nailihim niya ito ng matagal sa kanya.
Hindi kasi ito makapaniwala na sa haba ng pagsasama ay nailihim niya ito ng matagal sa kanya.
Maging ang mga fans ng Dongyan ay hindi rin makapaniwala na magagawa raw ito ni Dingdong kay Marian.
Maging ang mga fans ng Dongyan ay hindi rin makapaniwala na magagawa raw ito ni Dingdong kay Marian.
Ayon naman sa paliwanag ni Dingdong Dantes, hindi niya raw plano saktan o ilihim ito ng matagal kay Marian.
Ayon naman sa paliwanag ni Dingdong Dantes, hindi niya raw plano saktan o ilihim ito ng matagal kay Marian.
Sasabihin niya rin daw ito na unahan lang daw siya ng mga balita na lumabas sa social media.
Sasabihin niya rin daw ito na unahan lang daw siya ng mga balita na lumabas sa social media.
Handa rin naman daw siyang tanggapin ang consequence na mangyayari sa pangloloko niya na ginawa.
Handa rin naman daw siyang tanggapin ang consequence na mangyayari sa panloloko niya na ginawa.
Ngunit dagdag pa ni Dingdong, hindi niya raw hahayaan na mawala sa kanya si Marian at ang mga anak nila.
Ngunit dagdag pa ni Dingdong, hindi niya raw hahayaan na mawala sa kanya si Marian.